Time check guys. eight forty-eight A M. Ayan guys, ito yung pinakamarami nating sisiw na recover o nakuha o na-collect ngayon. Yan, twenty pieces po yan. Yan. Sa pinagsamang dalawang inahin na last na natin pinapisa. Ayan, twenty pieces lahat sila guys. Ayan. Ito na po yung last batch siguro ng mga sisiw natin. Ayan. Bale, naka total of ninety lang tayo. Kinulang pa tayo ng sampu. Pero ba, di bale, bawi tayo next year o by December or January. Sisimula na tayong magpapisa. Ayan. Sa ngayon, di muna kasi mag-uulan. Mahirap na. Lalo sa panahon ng July or August. Ayan. Matindi yung mga, yung mga ulan yan. Ayan, kaya kailangan ano, hinto muna sa pagpapisa ng manok. <clears throat> Kasi mahirap yung ano, lagayan. Mm-hmm. Ayan, ganda.